Mga kaisan, nakawala. Ano, buntis po. Alin ba namamara ko? Ari at ng buntis. Ari ata ang ano. Ari po ang kandi. Nahanayin. Kulig-kuligan. Kulig. Napatingin niya. Oh. Kulig! Ay, ari po ang kandi. Ay, kandi nga. Ano po, nakalpas po pareho. Butit ako'y maagap sumaka. Ay, kita ko po binabarakuhan na rin yung isa. Ay, kandi pala ari. Ay, parehas babae. Dali. Oh, kandi po siya oh. Ari, kandi, nakalpas. Siguro binabarakuhan kanina. Ayun oh. Maga po ang ari. Ay, ari po, pasusumpitan ko na agad. Pasusumpitan ko na agad, ari. Oh, tamo. Gusto ibababahan. Oh. Oh. Iya. Ay, wala ka namang isusuot diyan. Kaya nakaalpas. Ay, tatawagan ko si Paring Ton. Ay, pagkaagap lumandi na rin. Ay, maigi naman iyan at magkakaanak agad kayo. Oh. Nagkainari na. Panay na ang baba. Iya. Oh, ah. Mahilig-hilig din. Ay, maganda naman yan sa baboy. At gawa na po yan po ay alam ko mangangandi dahil stress po sila nung hinakot. Yan ay bumilang ka lang ng 5 days dahil may alaga din po tayong baboy dati eh nung tayo high school pa ata noon. Basta't 5 days na stress, ayun ay mamamarako. Ah, ano. Ayun oh, naglalandi na oh. Ito po, mga dalawang araw po maglalandi na rin po yan. Pero ito hindi masyadong kakain itong isa eh. Ito. Hindi po ito masyadong kakain dahil naglalandi siya. Sabihin naman sa atin na yan ang kiri mo. Kaya pala hindi niya kinain yung pagkain kagabi. Yung pala'y kiri. Hindi yan kakainin. Naglalandi nga po. Naglalandi siya. Ayaw kumain. Kaya pala kahapon hindi kinain yung pagkain. Sinyalis yung po ng paglalandi. Kakain siya, matiltil. Hindi ba masyadong nakain? Walang Diyo, parang naglalandi din ata ari eh. Nahan daw. Nahan. Walang Diyo. Ay. Parang, ay parehas kandi ata eh. Walang niya. Ay ayos naman yan. Parang kandiin din po ari ay oh. Maga din ay. Parehas pa ata. Tatawagan ko si Paring Ton, yung ating kaibigan po. Kumpare natin. Siya po ay ano, nagsusumpit, tsaka malawak din po ang kanyang piggery. Tatawagan ko na. At baka lumipas, yan inalipas mga kainsan. Ay ang parsid ko sana ay patuturukan ko. Ay hindi na. Buta ko yung agap. Alas 5 ako na din na at ako'y nagagayak ng magmumotor po tayo na rin. Yan oh, sikat ng araw yan, ang ganda. Ay alpas pareho ay ano. Butit na laang. Kaysa work ko aalpas laang. Eh ikasalubong ko na ay. Ay hindi nadali ang repulyo eh. Dapat ari tungkab ari. Wala ay, walang tama oh. Ah, mga kaisan, tayo po yung magmumotor na. Nung ari po ang mumotorin natin yan. Ito, itong kabila.
Halos sa lakos na po ari lahat, lakos na. Yun.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamimili tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan.
Mga kaisan, magandang umaga po. <clears throat> Pagkaagap din po ni Kuya Anton, ay aba, ako po magmumotor din. Nakapagbisita na daw po siya ng tubigan, alas 5. Ngayon po ay 6:30 ng umaga, mga kautol. Inagapan din po natin. Tayo po magmumotor din ng ating project po na halamanan. Yan, si Utol, oh. Tol! Aga po din ay, aba. Ang aga po din.
Oo. Para marami matrabaho.
Siya nga.
Tsaga-tsaga lang po talaga mga kainsan. Maganda na rin, oh.
Oo, oh, sir. Tiyan mo.
Ay, ang ganda na po ng repolyo ni Utol, oh. Yan, ang ganda na. Yan, mga kainsan, oh. Yan, ang ganda na po. Yan. Ah, berdeng-berde po, ay. Oh, abubo ka na, oh. Ang repolyo. Ay, kapag nga po may tinanim, ay. Ay, siguradong may aanihin po. Oh, Panda, oh. Haliki. Oh. Good morning, Panda. Good morning, good morning. Oh, talaga. Oh, oh, oh. Kumain na ba? Kumain na, kumain na. Sisira ang tanim, dali. Wala ka na rin baboy mo, ano?
Ah?
Wala na rin baboy, pare.
Nakakati na yan.
<clears throat> Eh!
Ah, pupunta ko na mamaya.
Ah, nangangandi na daw po rin isa, rin dalawa. Yan. Ay, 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 aba, aba, aba. Ari, isa pa po, oh. Ah, mga kaisan, tatanggalin ko po muna, tutulong muna para po mabilis ang trabaho po.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Matatapos na rin kami mga kainsan sa area number 1. Ito na ang number 1.
Yari na.
Matatapos na po. Mangangawayan na kami. Naando na po sila sa ano, dun sa dulo po. Kuya Erwin. Kakaunin po natin si paring Tuntun at nangangandi nga po yung baboy. Papagayat ko po. Doon ang ano naman po. Tatamnan ko po ito ng talong, sayang ay.
Siyang.
Are, bago po lumaki ang niyog ni tatay, tatamnan po ng niyog yung ng talong, yung kabaak.
Nag-aabuno ko rin.
Kamutihan po. Ay, si Alan nga pala nag-aantay.
Oo ba? Oh, tuy. Ay, kanina pa.
Magpapa-spray nga po pala tayo sa Ilaya. Abandonado laang po dati oh.
Wala na.
Ngayon po yung halaman na na.
Halaman na na.
Ari po, simula din eh, magkahangga po kami ni Kautol. Ito po yung kay Utoy.
Ah, hanggang ano.
Oo.
Nabuo na, nabuo.
Buo. Ah. Si Kambal ah.
Ay, tutoy, ano ko na rin eh.
Hmm?
Arin dandan tao ay.
Hindi doon ang dadaan ng tao, Utol. Dahil ang tao, carrier.
Ay, siyang.
Hindi mo sabi sa seminar, carrier ng ano, doon ang daan sa bebe tabi. Carrier ng mga bakterya.
Ang tao.
Oo, hindi pwede sa halamang daanan. Dapat meron tayong Zonrox doon or Clorox sa aapakan bago pumasok. Ara naman po kay Kambal, pagtutulong-tulungan po namin. Ito, baka po ipapa-spray ko na rin kay Kambal. Ito po. Yan. Papa-spray po natin ito.
Pagka nawala na rin upo niya.
Hindi, spray ko na rin ito, ari.
Baba.
Para kay Kambal.
Oo.
Pa-spray ko kay Alan.
Sabay mo na.
Yan, ito po ay kay Bumboy at Bombay.
Sabay mo na yung daan tol.
Ha?
Sabay mo na.
Oo. Yan, kay Kautol po.
Lahatin mo na.
Ito po ay kay Kambal. Oo. Dini po kay Kambal ito. Ang itong area ito po. Kay Bumboy at Bombay, malawak din po ito. Ara naman po ay kay April Joy. Yan, paparon po. Tsaka kay Ko Alvin. Are oh. Kumbaga ituka-tuka na po. Kung hahalamanan po nila, sila na po ang bahala. Ito, malawak pa rin po yan. Yan. Ari. Yan. Si Ko Alvin naman po ay ano, nakatira sa Tagkawayan. Pero ito po, hindi namin po ito hahalamanan. At bahala na po si Ko Alvin at saka si April Joy. Kung anong gagawin nilang project, kung gusto nilang halamanan, susuportahan din natin po paghahalaman. Anong gusto nilang produktong ilagay yan. Hanggang paparumpo. Ha? Nag-ano ka dyan mo, Ning? Ha? Dali. Hindi ka pa nauwi sa bahay. Neng? Muning! Ang dadaga po. Oh, pasan ka dyan? Pailaya po muna tayo bago natin sina Kuya sunduin at ate. Gawa ng nagpapa-spray naman po ay nandun po si Utoy. Ituturo ko muna. Kakalalakad lang po tayo ng mga siguro mga kalahating oras. Oh. Pare ko ba si Ivana yun? Ivana! <laughs> Si Ivana nga. Akala mo, kanina pa po tayo naglalakad. Pinakang exercise na po natin ito. Eh, si Ivana, oh, pagkalawak po ng talian. Kanina pa lumakad ng lumakad. Pero normal lang po ito sa amin. Pabalik din po agad ako. Normal na lang. Exercise po. Sabi ko nga sa inyo. Doon pa tayo pupunta sa kabilang dulo. Sa may tower.
<laughs> Pabalik din agad tayo. Sabi ko nga sa inyo, pag hindi sanay sa lakaran ay mahihirapan po. Labong wala. Ilang bundok ang ano yun, dapat tawirin. Ano, ilang bundok. Ano nga ba yun? Basta mga kaisan, ito yung kantang ito. Ilang bundok bago makapapunta sa area number 3. <laughs> Ay, yun talaga. Sa unay tiyaga. Kahit malayo. Ang tama tawirin hanggang kay Sharon yun eh. Yan ito. Nandito na si Utoy. Huh, finally. Yan, nagpaniyog din po kahapon. Ako, narito pa yung mga magniniyog. Iniuupa na lang po namin. Hindi na kaya ng katawan. Upa. Ilang bundok ang lahat tawirin. La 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 la. La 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 la. Ano kaya si Utoy? Area number 3. Ah, patay na ang damo. Yan, naiambag ni Utoy ah. Yan, sa mga nagtatanong nga pala kung anong pang-spray natin. Ito po. Layas lahat pati ng hayop. Mga ahas. Ito. Sharp shooter. Yan. Ito si Utoy. Nasaan kaya yun? Naiambag ay oh. Woo! Update ko lang po kayo. Sa in-spray. Patay na po ang damo oh. Ari po yung huling spray namin ni Utoy. Yung paparong po ay patay na rin. Ay, ayun oh. Toy! Ayun si Alan mga kainsan. Eh, binili na rin po natin si Utoy ng ano po. Panglagay sa mukha. Complete gear na po. Ah, Utoy, nandun yung ah. Hindi ko na naandun yung ano.
Alin?
Yung naka-charge.
Kakainin ko na lang mamaya. Pangalis na kaya eh.
Oo. Ay, akala ko kinuha mo. Wala man tao kanina.
Eh meron eh. Bagong charge lang lang yan.
Hindi, yun eh, meron pa yun. Dalawang salin lang yun. Tara, kaunin mo.
Oo, mamaya pagka
Eh, dapat pala dinala ko. Yan, alos niyan ut.
Hindi ka ba dumaan dun?
Ha?
Hindi ka ba dumaan kay Kapitana?
Wala to si nanay.
Ah, wala. Nadadala ko eh. Sabi ko baka pupunta.
Ay, sayang. Na, wala naman na doon na si Bumboy. Ay, ako na may pauwi. Ikaw naman na lang, Utoy.
Oo.
At yung alos niyan.
O ba ilagay yung puti dito?
Ay, titatapa lang, Utoy.
Di eh. Nakalagay lang dun.
Oo.
Sa labas.
Oo, sa labas. Pero kahit wala namang Utoy, wala.
Tagal man yata wala na eh.
Ito'y puro ano din yan.
Kaya nga.
Kahit wala. Pagkatang gamitin ano?
Diba? Ang hirap lang pag nakasalamin pa rin. Parang hindi pa.
Ay, oo.
Ang hirap. <laughs> Parang ang hirap gumalaw eh.
Yung pala utoy kabila, yung i-spray natin doon sa kabila. Kaya ako pumunta dito. Kaya may spray bukas o kahit sa
Baka ako makaliban, no? Kakunti na rin.
Ay sige. Pag utoy ano doon, ang i-spray mo, alam mo yung hanggahan ni Kuya Nimi.
Paparin ako.
Ito daw pala bakit kukuhanin ni Is ay yung kay Imak ba?
Oo.
Ano yung dalawang luang doon kay Imak? Lahat ng hangganan ni Kuya Nimi pataas yun, ating halamanan yun.
Ang iyo.
Oo.
Yung isang lampasan pag ganun, saka paibabaw.
Oo. Oo.
Ito ang kay parang ispababa.
Lahat ng yung alam mo yung malaking lusad na palabak.
Oo.
Yung dalawa doon luang. Yung kay Esther palabak na yun. Ito pa parito.
Iyo ay yung isang diretso pag ganun, saka pa ilaya pag ganun.
Oo. Mm. Tsaka kay Kambal, ipapa-spray ko na rin yung kay Kambal. Yun ang pataas na ang atin. Spray mo na uti pati ano yung panabi.
Oo.
Para oo.
Tawa na.
Pati pailog. Ating hakakwatin yung pailog, ilalaliman natin yun ay.
Ayos, pala akong gamit yan.
Oo ah. PPE. Meron pa nga akong yung damit ba?
Oo.
Kaya lang ay anong banas. Yung banit na para pang ospital ba?
Oo.
Nagsubok ako iyan ng banas. Ito po yung area number 3. Yung area number 4 po, pa-spray ko na rin ay itinuro ko yung hangganan. Para po, pero mamaya bibisita rin kami doon. At narin si Ko Alvin, bibisita, sasama siya para malaman yung pinakang patanda ng halaman. Pabalik na po ulit tayo. Media ora po uli ang lakad. <laughs> Parang normal lang ay ano. Normal lang alaang po ang ganyan eh. Lakad-lakad. Daig pa nagja-jogging. Ako naman ay mataba lang po sa camera. Oo. Kaya pag may napunta sa bahay, ah, hindi ka pala malaki. Sobrang laki. <laughs> Hindi po. Maliit daw po. May anggulong malaki. Pero sa personal, hindi naman po. Ano, ready na? Aba, ay kasama si J. Rons. Tsaka si Utoy, oh. Yan, pasaka po. Yan, si Kuya Alvin po. Dumating po sila mag-iina.
Magandang umaga po mga kaisan.
Yan, magandang umaga po.
Si Utol.
Oh, good morning po. Ihatid po naman sila.
Tara.
Ba, kasama ka. Kasama ko, Toy. O, Toy, ano, tara na, Kuya Alvin. Yan, si Kuya Alvin po, sina Ate Hani.
Ang lamig.
Tara, tara, Kuya.
Eh, hello po.
Ano, kumusta ang biyahe kahapon?
Ayos ah.
Ah, dito.
5 oras, Utol.
Toy.
Apat lang.
Nakarating man.
Toy.
Tara.
Parang apat lang.
4 oras.
Mahigit.
Ah, lima hanggang dito.
Si Nini, oh, Nini. Bo, may isang lani ni hikaw mo, Nini.
Hello.
Ang ganda ng hikaw eh.
Ay, Diyos ko.
Yan, si Nini, oh. Nini.
Fake Hello po.
Toy.
Oy, fake yan.
Tara, tara, tara. Tara, let's go, let's go.
Fake ang higaw yan.
Sino driver si Bunso?
Go, go, go. Ikaw ang driver, Toy. Tara. No, Toy, makaayos ang biyahe. May pasok si kina Kuya Sian, eh, may pasok pa. O, dali. Ala.
Ah, si Lola Utol.
Baba, Toy, baba.
Utol, lalaki ng ano mo.
Manok.
Oo, baba, dali.
Paparami din nga ako ng ano doon.
Rhode Island kuya yan ah.
Magsusundo ka pa, Tito Anthony?
Ha?
May sisiyo ka ba dyan, utol? Wala.
Magsusundo ka pa, Tito Anthony?
Kahit dalawa.
Maliit pa, meron na.
Madala ka, daddy?
Madala pa kala ako.
Kumuha isang tandang at saka isang inahin kuya.
Tanda na kaya yan.
Oo, yun.
Ibig sabihin ko, ano na. Ayun, gano'ng kalaki.
Oo. Kung ano yung sisiw ko, ganun.
Ah, malaki na yan. Kailangan yung ano lang, bundok ah.
Ay, wala, maliit pa.
Ay, baka mamatay pa pag...
Hindi.
Ay, guwasa ba?
Oo. Ay, pagpunta na lang doon, utol. Nasa yung dalawa, utol. Baka makain aso.
Yung box, oy! Daddy!
Ayun.
Ayun ko yung karne.
Nandiyan, nandiyan.
Ari, hawak ko.
Eh, yung ating ibibigay mo kay nanay, kakainin ng aso. Tsaka pusa, baka makain. Utol. Alam mo yung baka papunta dito si parang Tuntun.
Oo.
Ay, alas 12, ay baka hindi ako umabot dito at ako'y mag-aano, paprusi.
Hmm.
At ako'y kukuha ng pampasahod. Ano? Yung
Gagawin ba?
ang nangangandi ay yun nasa dulo. Hindi ito nasa kabila, yun nasa dulo.
Sa bantulo.
Di ba't dalawa yun?
Oo.
Yung dulo.
Ay, papi, palabak.
Oo, yun ang nangangandi. Makikita pati ni parang Tuntun.
Oo.
Ay, oo, mamaya alas 12.
Ay, buhat na ba ngayon? Alas 12.
Sabi mo kay nanay.
Oo.
Ikaw na magsama ha.
Oo.
At gawa ng ako pa prosi ngayon. Kukuha akong pambayad. Ano ito yung tilapia natin eh.
Ang dami dyan.
Nahan.
Pag may pigs.
Bibili pati akong pagkain muna.
Oo, lalabas dyan.
Din eh.
Mm. Tumpok-tumpok, itimay.
Oh.
Diyan, malimit yan dyan sa may ano, sa may...
Din eh.
Oo.
Walang lumutang ano.
Tinatanong. Wala.
Yun, good. Maganda. Ah, mga kaisan.
Walang lumutang na bago.
Napakarami na po niyan tilapia. <laughs>
Ilang libo ba kahapon yung tinalpasan?
Nasa 4 million eh. 4-5 ata.
Ang dami din pala, ano.
4-5. Ay may paparating pa akong galing Laguna.
Ilan naman?
Nasa 3,000 din yun.
Bah.
Baka mamay kulangan yan eh.
Ayun.
Lalaman natin ng mga 15,000. Ang lawak naman yan ay.
Loob na loob dyan.
15,000 piraso po. Labo-labo na po sila. Buhay naman po ay. Oh.
Labo-labo.
Ah, mga kaisan, paprosi po muna tayo. At di ni tag-im na naman. Tao toy, ikaw na magsama mamaya ha.
Hala. Oo, alas 12 ba?
Oo.
Hala.
Yeah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.